Noong pumasok ang taong 2013, aabot sa mahigit 900 ang mga nasugatan sa Metro Manila dahil sa paputok, ayon sa datos ng DOH o ng Department of Health. Kaya naman ngayon pa lang, todo bantay na ang ahensya katuwang ang mga pulis para makaiwas sa mga disgrasya. May report si Victoria Tulad.
Kahit may mga naghahanap pa rin ng ilegal na paputok, wala raw balak magbenta nito si Gia Sevilla. Isa ang stall ni Gia sa dinarayo ng mga mamimili sa Bocaue, Bulacan tuwing papalapit ang bagong taon.
Hindi kami nag-aano noon nga kasi yun talaga ang number one na pinagbabawal kasi mahirap din yun, baka mamaya yun lang ang dahilan para lang ma-close yung tindahan.
Ayon sa batas, ilan sa mga paputok na maaaring gawin at ibenta ay Judas Belt, Bawang, Baby Rocket, Small Triangulo, Watusi, Quitis at Fountain. Kasama naman sa ipinagbabawal ang Super Lolo at Atomic Big Triangulo. Sa Metro Manila, puspusan daw ang gagawing pagbabantay ng mga pulis. Titiyakin daw nilang bawat barangay ay may community fireworks display area para doon lang magpapaputok ang mga residente.
Yung pag-conduct natin ng operation based sa information kung sino yung mga nagbebenta ng yung illegal manufactured na saka distribution ng firecrackers saka fireworks. Yung ating mga chief of police na ensure nila kung sino yung legal na magbenta, dapat sa isang lugar lang, tapos lagyan doon ng fire truck.
Ayon sa DOH, delikado ang mga homemade na paputok dahil hindi nito nasusunod ang panuntunan sa paggawa. Para tiyak na legal ang iyong bibilhin, lagi daw hanapin ang DTI Quality Seal. Kung masyado namang mura ang produkto na iyong bibilhin, aba, magdalawang isip ka na at baka pabara-bara ang naging paggawa dito. Mas mabuti nang mapamahal kaysa mapahamak. Sa datos ng DOH, nang pumasok ang taong 2013, umabot sa 904 ang bilang ng mga nasugatan sa Metro Manila dahil sa paputok. 8% raw itong mas mababa kaysa noong nakaraang taon. Gayunman, ayon kay Health Assistant Secretary Dr. Eric Tayag, paigtingin pa ng ahensya ang kampanya laban sa paputok, lalo't karamihan sa nabibiktima ay mga bata.
Nakahanda pa rin kaming manakot kung kinakailangan. Nilalatag namin yung mga bagong hasa namin ng mga surgical instruments. Ini-interview mismo yung mga dati nang naputukan.
Ang pinakamabuting paraan pa rin daw para ma-enjoy ang pagsalubong sa bagong taon ay ang pagsasayaw at pagpapatugtog ng musika. Ngayong taon, bagong dance moves ang itinataguyod ni Tayag sa saliw ng kantang Roar ng singer na si Katy Perry. Bukod sa mga paputok, problema rin ang indiscriminate firing tuwing magsisimula ang panibagong taon. Kanina, isa-isa ng sinelyuhan at pinirmahan ang baril ng mga pulis ng NCRPO. Pagtitiyak naman ng NCRPO, hindi ito makakasagabal sa kanilang trabaho. Pwede naman daw kasing gamitin ang mga selyadong baril kung kinakailangan. Sa susunod na buwan na raw aalisin ang mga selyo matapos ang Feast of Three Kings. Victoria Tulad, GMA News.